Matapos ang limang araw, hindi pa rin nahuhuli ng mga pulis ang hinahanap nilang si Pastor Apollo Quiboloy sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao.
Sinubukan ng mga pulis na pasukin ang cathedral na posible umanong pinagtataguan ng pastor, pero hinarang sila ng mga miyembro ng K O J C.
Napag-alaman na mayroong mga tunnel sa compound na konektado raw sa isang hangar. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa ilalim ng katedral na ito sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound, pinaniniwalaang nagtatago ang pugante ni si Pastor Apollo Quiboloy. Sa paligid nito, nakapalibot ang mga pulis, pati mga miyembro ng K O J C. May nadetect daw ang Philippine National Police na heartbeat at signs of human life sa ilalim nito sa pamamagitan ng ground penetrating device. Ito raw ang gamit sa paghahanap ng mga biktima ng lindol na natrap sa mga gumuhong gusali. Pero ang ilang miyembro ng K O J C mariing itinanggi na dyan nga nagtatago si Quiboloy.
Wala kaming ma-negotiate kasi wala dyan! Huwag niyong i-explode! Please lang! Wala nga dyan, sir!
May nagbanta rin daw na pulis na pasasabugin ng kanilang katedral. Ito raw ang gagawin ng mga otoridad kung hindi pa rin nila isusuko si Quiboloy.
May isang pulis na tumawag doon sa aming maganda at uh, uh, ba, uh, na lawyer na si Attorney Kay Lorente. At nag-provide ng information na bubumbahin daw itong uh, aming uh, cathedral, which is the uh, uh, which is really a sacred place for K O J C member.
Sagot naman ng Davao Police, hindi ito totoo.
Isa na namang kasinungalingan ang pinapalabas ng K O J C na bobobohin namin ang kanilang, ah, compound. Kagaya ng kasinungalingan na sinasabi nila na pinutulan na namin sila ng tubig at kuryente.
Bukod sa bunker, mayroon din daw mga secret tunnel sa K O J C compound at ang isa rito konektado sa private hangar ni Quiboloy.
Nabalita na po ito dati pa na talagang itong si uh, Pastor Quiboloy ay mahilig talaga na magpagawa ng mga, mga bunker na ito at yan po yung binabantayan natin para siguraduhin na hindi po makakatakas itong mga subjects ng warrants of arrest po natin.
Nanindigan naman ang Department of Justice na itutuloy ng mga otoridad ang pagsisilbi ng arrest warrant laban kay Quiboloy.
The writ of amparo cannot hold against uh, that, that, that was filed against against the police cannot cannot uh, prevail over a, a lawful order of the court that directs them to arrest the person. And it's the same uh, the same level, court level that, that issued it. That's why we are not really about to, to, to raise our hands and surrender to the court in that manner.
Sa inilabas namang supplemental and clarificatory order para sa Temporary Protection Order, nilinaw ng Davao R T C Branch fifteen na hindi sinasalungat o kinakansela ng T P O ang arrest warrant laban kay Quiboloy. Pero binigyan diin ng korte na dapat makatwiran ang paraan ng paghahain ng warrant. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.